<laughs> Hello! <laughs> Ooh. <laughs> Ganito yung aking, ano, aking, ang tawag dyan, yung winter sport kong nabili sa Gok, oh. Ganito yan siya, oh. Mahaba lang kasi kaya tinupi ko, oh. Kaya tinupi ko siya kasi mahaba. Oh, ready na naman kami para sa maggala. Parang nabibingi ako. Nabibingi ako sa lamig. <laughs> Kailangan kong mag ano kasi kailangan magsuot nito dahil malamig sa mata pag walang sunglass or kahit ano, basta pang protection sa mata. Agoy. Okay, so yan na. Yan na yung itsura ko kapag nagbabike kami. Dali na dong! Dugayan man ning ahong amo eh. Mag-gloves pa gajud ko kay di pwede kong way gloves kay tugnaw. Oh, Saturday pa. Maganyan ako oh. Yan na yung itsura ko. Ayun na, nigawas nag-ahong among muyot. Nag-helmet siya, wala siya ganito kasi wala mo kasya sa iya. <laughs> Dako kasi siya ulo. <laughs> Kaya wa siya kabili ganito. <laughs> Ping. <laughs> Wa pa day na ko gitao nagahong. Unsa nga ani? Agahong unsa nga ani? Kini. Wait. Kailangan ni siyang tanggalin pag nasa labas. Kami kasi pag ninakaw yan, mahal din yan bilihin. Nasa 100 euro yan. Kaya tinatanggal talaga namin pati susi nila-lock namin dahil mahirap na. Kahit dito sa Germany, mayroon din ditong mga magnanakaw. Pero ibang lahi. Hindi mga G ang mga ganyan dito. Yung mga ano dito, yung mga, alam mo na, yung mga Middle East. Ang sarap pang suntukin. Mga tamad magtrabaho, gusto lang magnakaw. Dong, dali na dong. Namasyal pa dahil siya, oh.
<laughs> Agay. Sige na, bike, uy. <laughs> Bike lang kami ng bike. Bas. Okay, see you on my next vlog. Magbabike muna kami. Bye-bye.